Baka sumabog yan eh.
Huwag kang lalapit. Tawag na yata ng bombero eh. Huwag kang lalapit dyan. Wala, umaapoy na oh.
Diyan mo.
Hindi ko alam kung nakikita eh. <laughs> Ikaw eh.
Baka sumabog yan ha.
Huwag lalapit.
Oo nga, nag-video.
Ako na. Mamaya huwag mo masyado idikit pa kayong bata. Video lang yung habol mo dyan, yung kapahamakan ng dulot niyan pag sumabog yan. Ganyan yung delikado ng motor natin eh.
Overheat yan eh. Overheat.
Ding, takpan mo ilong mo, Ding. Ayun na, humupa na yata. Kaya lang, huwag pa rin na ano.
Teka lang ba, huwag kang mag-ano. Oo, sige, sama mo.
Huwag nga daw. Ang kukulit din itong mga ano na to eh.
Sama mo nga ako.
Humupa na ba?
Wala na.
Takpan mo ilong mo, Ding.